Po natin. Okay, siyempre, huwag niyo kalimutan na i-like po yung the third. So may ang ipapagawa niya, house. Bigay sir no juice, no soft drinks niya.
Palas lang ka.
Ang sinusukat niya Larry. Sige. Tingnan natin.
Sinundo niya po si
Perspective ng bahay. So ganun po kasi kami. Nanggaling na rin pa ako noon dito. EJ? Ako po si Huwag niyo kalimutan na Okay, good morning. Good morning po sa inyo lahat mga boss. Good morning. So ayan mga boss. So yung kila Sir Ryan Biray tsaka kay Ma'am Nonalyn Biray mga boss. Na-deliver na po nila nung Friday. So hindi pa ako nakasama doon sa deliver kasi may pinuntahan po kami. Ay nung Saturday pala mga boss, Sabado. So pumunta po tayo ng ano project noon, tapos punta tayo dun sa Villasis project. Dumating sila Ma'am Imelda Duque at si Sir Dante Calamyong. Inimbitan po tayo sa lunch nila. So nag-lunch po tayo doon. Okay, so makikita doon sa ano, sa last upload natin yung kaganapan nung punta kami doon. Tapos si Buddy Noli na lang po yung sumama doon sa delivery para sa module natin, ang mga modular cabinet. Okay, so shoutout ko nga pala. Magsha-shoutout nga ako, meron mga ano dito. So lagi po silang nanonood noon pa. Yan, nababasa ko rin naman yung mga comments nila. So kay, ayan, shoutout ko kay Ma'am May Cervantes watching from Osaka, Japan. Ayan, kay Sandstorm, ayan, shoutout din kay Zion Rain from Cam 6. Ayan, Tuba Benguet. Medyo matagal-tagal si Zion, si Sir Zion Rain. Paul Macho from Apayao Chapter. Ayan, Kabagis. Ayan, Agbyag. Agbyag, sabi niya doon sa comment eh. Ayan, si Paul Macho. Agbyag.
Si Sir Masawi Dante, lagi po siyang nanonood. Tsaka siyempre si laging nangunguna si JC Montero. Ayan, shoutout ko rin sa ano, si Joker Official Vlog. Ayan. So sila po ni Sir JC Montero yung laging nauna na nagko-comment sa mga vlog po natin. Okay, siyempre, huwag niyong kalimutan na i-like po yung video natin bilang suporta sa ating channel. So may lakad pala po tayo, kasama natin sila architect. Mga nakapilang ano na to, mga prospect. Dito po. Maricel de la Cruz. Ayun, pupunta natin sa ano, mga tarmito. Kay Banyo, ay, kay Boss Toledo Ramo, ano, Boss AJ. Doon tayo pupunta. Manuel Alurin Jr. At kay Jelan Cruz. So yung mga pupunta natin. So Camiling, Mangatarem tapos Tarlac. Yun po yung pupunta natin ngayon. So, tingnan natin. So ito po yung grupo ni Buddy Jess. Okay.
Saksak.
O, bakit di nyo kayang gamitin yung ano? Diyan?
Madi may subod ta ako, boss. Tibal siya.
Oo. Kayo lang din nakakagawa nun ah. Okay. Si Architect ano, Ian. Hintayin na lang namin si Architect ano, Oliver. Ang pay, madi pa nag-text.
Sigurado.
Ah, sige. Tignan muna natin to sa sasakyan.
Oh, ambot na to.
Okay, so ayan, dito na tayo sa San Isidro, Camiling.
Barang na, na oh.
So kasama na natin sila Architect. So yung punta natin si Manuel Eliorin Jr. Ano na ganyan, sir?
Bong, sir. Manuel mo't lang.
Ay, Bong. Ah, Manuel Sigati Jr.
Third. Di third, sir.
The third.
Ayun. Father ko adi kami
Ah, sige. Ay, kadami ni ano, kadak ni the architect.
Oo.
Dada ni Architect Ian.
Kumbaga ni father ko, sir. Masapad ako nana. So, adi ka.
At ni Architect Oliver.
Palapag yung
Ah, ni Architect Ian.
Kita ba sa ay ko tayo balang
Data?
Oh, baka nabalik di balay ya.
Data?
Okay, so tara. Punta tayo sa bahay nila Sir Manuel Eliorin Jr. So, the third na po si Sir. The third. So, may ang ipapagawa niya, house project na 65.5 square meter. So, may perspective na po daw sila. Tapos, floor plan. Meron na kayo no, sir, no?
Sir.
Meron na kayong perspective tsaka floor plan. Ayan. Ayan nga, so. Ba't tayo yung, ay, kita tayo yung site gayan.
Pre, ate, sir.
Ah, yan yung site.
Ayun.
Ah, sige.
Giras mo lang, di ba?
Ay na, di plano yun, sir. Tignan natin yung plano. So, 65.5 square meter. Tapos ito po yung ano, yung site na paglalagyan. So, doon siyempre doon harap yan.
Naka-recap ba dyan? Karika.
Boy. Lukan.
Oh, dali, baka double pin mo ta. Ate ba sir, ito pagbagaan?
Okay, sukat po tayo mga boss.
O kasi ba sir?
Para sir, sir, ibalay na sir ka. Bata.
Sige.
Ibalay na sir, hindi ba dati?
Hindi ate plato.
Ayo. Okay.
Yan sa mga sapulan.
Sila yung pinagkunan ng kornisa doon sa dati, yung kinabit ko na. Yung kornisa, yung design doon sa may bubida.
18.5.
Sibig da mo born again, sibig da sida. Yung dati basketball court na dati.
Sabi ko lawan mo lang.
Na basket di sir, na oh, open court.
Hindi sir, hindi ko amin. Bangkay po sa akin.
Eh tayo adin sir. Ay basket nga court.
Mano ata na? Poste yung ganat na.
Ay, no.
Ayan, oh. Lovebirds mga boss. So yung collection ni sir. Sa iba't ibang kategory mga boss. Ay, ibang-ibang breed. Ano, pandemic sir, no? Na inano mo to?
Dala ng pagkaboring, sir.
No. Ako naman bonsai noon, yung inasikaso ko noon. <laughs> Sige sir, salamat ah.
Ah, sir. Thank you, sir. Ingat, sir.
Okay. So tara, punta naman tayo dun sa susunod na ano natin, lakad. Sa dito rin sa Camiling. Sinusukat nila architect yung daan para alam nila yung ilan yung may setback dito. Setback. Ano, shoutout kay Sir Manuel Eliorin Jr. So tara. Okay, so dito po tayo sa next na lakad natin. So parking lang tayo rito. Kita mita bro ah. Yung pagbukas mo baka mataman yung ano, may upuan dyan.
Malaya, malaya.
Oh, Jelan Cruz Nero. Ayan, kay Ma'am Jelan Cruz Nero. Siya pa yung susunod na ano natin, lakad. So renovation naman to mga boss. Okay, so ayan, dito na tayo. Dapelam. Ah, sige.
Pero ito po yung papaano ni Tita daw.
Good morning sir.
Ay, morning po, Director.
Oh, si Architect Ian tsaka si Architect Oliver.
Engineer, sir.
Ha?
Good morning po, sir. Sir, bali ito po ang gagawin daw po is for estimation, itataas daw po yung bubong. Hindi pa po siya sumasagot eh.
Sige po sir. Kausapin na lang po natin. Kay Ma'am Jelan po no. Jen.
Sir po, ako po yun.
Ay, kayo po.
Ako po yun.
Oh, parang babae kasi yung pangalan. <laughs> So ito yung bahay mga boss. Oh, itataas po daw ito, renovation. Tataas po siya para medyo tumaas yung...
Iangat na rin po ito.
Oh, ayan. Tapos itong ano sir, drywall pa rin gawin natin.
Oo, magda-drywall din po. Ewan ko po kung ipapadrywall niyo o sementado na rin po.
Ah, sige po.
Hindi ko papakoncrete niya na rin.
Okay. So ayan. So tinatawagan na lang ni sir yung ano.
Sa kusina, ganun, hindi siya sumasagot ba?
Tara, tingnan natin.
Sinundo niya po si lola niya kahapon eh. Dito naman po rin sa kusina. Aangat din po siya. Tataas din po siya ng kisame.
So ipantay na rin natin yung floor, no?
Yes po.
Ito, papantay na rin.
Tapos sabi niya, may sa kusina daw po may bar.
Ah, sige.
Opo, may bar counter na rin dito.
So mag-iba po tayo ng interior po.
Ayan po yung sabi.
Maliwawas tayo yung buong kanya lang exterior wall.
Okay, so katuloy tayo mga boss. So yung gustong gayahin ni Sir Dit, ay ni nila Madam, yung project natin doon sa Malasiqui. Malasiqui Project, House Project.
Ano?
So yung gusto niyang mangyari. So kung natatandaan niyo yung project natin doon sa Malasiqui.
Bro.
Ito yun, ito yun. Sagad mo to yan.
Jai.
Ito, tano maalaji slope na. Bangking ata eh. Buwa.
Ano ka? Ano ka?
Unagan.
296.
Di bangit. Lagi kumata.
2 meter.
2 meter. Atin eh.
Okay, so ayan mga boss. Renovation, parang ano, magre-remodel tayo ng bahay, ganun po. So ayan. So shoutout kay Ma'am Rose. Anong pangalan ni Ma'am Rose?
Limayo White po.
Ah, Limayo White. Ayan, shoutout kay Ma'am Rose Limayo White.
Sulat na lang pala yung
Okay, so ano, eh malayong magiging itsura nito pag natapos. So magbibigay, ang gagawin natin ngayon, kumuha po tayo ng ano, acceptance fee para sa design tsaka estimation. So three revision po 'yon na gagawin natin doon sa perspective ng bahay. So ganun po kasi kami pag tumatanggap. So kailangan muna nilang magbayad sa amin para sa ano, siyempre magde-design tayo tapos estimation, perspective para doon po yun mga boss. Siyempre may mga architect tayong magtatrabaho para dito. So ayan. Punta naman tayo dun sa Mangatarem. Mangatarem naman yung susunod na pupunta natin na nakapila. So balak ni Madam mag-start siya ng ano sa next year. Next year. Okay.
Hello. So ayan, dito na po tayo kay ano, kay Ma'am Maricel de la Cruz, yung bahay po na pinapagawa nila. So punta na po tayo dati dito mga boss. So yung pinapa-estimate sa atin dito yung kisame niya noon. Tapos ngayon, papagawa nila yung kusina. Tapos ano pa ba? Kusina, nakalimutan ko na. Yung banyo. Kung anong magandang design sa kusina. Sabi. Kaya yun, tingnan natin mga boss. Apo! Kay ma'am? Kami po yung ano, papasyal dito. Apo, kay Ma'am Maricel po.
Ay, sige ante, katungtong da.
Ayan.
Sige, katungtong da.
Doon, sir, sa bahay ni Maricel.
Opo.
Taga saan kayo?
Taga Santa Ignacia po, Tarlac.
Punta kayo dun, sir.
Opo. Nanggaling na rin po ako noon dito.
Ha?
Punta na rin po ako dati.
Ay, oo.
Kasama ko sila architect. Tara. So ito po yung pinunta natin noon. Oh. Nung punta pa kami rito, wala pang wall to mga to, puro poste pa lang. Poste yung nasa taas. So ngayon meron na. Ayan.
Huwag kayong aalis, mata, may darating, sabi.
Opo. Matatawagan po natin siya ngayon, ma'am.
Oo. Punta kayo sa tapos yan.
Ito yung bahay.
Tuloy kayo.
Pasok na po kami, ma'am, no?
Tapos sinaban, ay, naban pa yung balay di nakakado.
Oh. Okay. So, tapos na kami rito mga boss. So, dito, tiles, yung modular kitchen cabinet, tapos yung last daw yung ceiling yung gagawin dito. So, yan lang naman yung estimate natin dito. Tapos yung roof deck. So, waterproofing. So, sinasuggest namin yung ano, <laughs> yung membrane na ginamit namin doon sa ano yun, Anuling project. Kung natatandaan nyo pa yung video doon, doon na po yung sinasuggest namin na waterproofing dito. So, tara. Punta naman tayo sa kabila. Sa ano naman tayo? Tarlac. Oh, tara.
Ay, ito na. Ganito ko na ito. Okay, so dito na po tayo sa ano, Ramos Tarlac, Toledo. Barangay Toledo. Kila Ma'am Sit Mendoza. Kay Boss Lando or Boss EJ. So yan po kasi nakalagay dun sa ano eh, Facebook yata niya. So renovation. Ano papagawa dito? Bungalow, gusto niyang pataasin daw yung bahay niya. So tara.
Si Konto sir, si Architect.
Hello boss, kayo po si Boss EJ? Oo, ako po si Mac.
Sabihin ko po kuya.
Si Architect, kasama ko si Architect Oliver tsaka Architect Ian. So pasyalan po namin yung ano, bahay. Ito po yung bahay.
Ito po yung bahay, kuya.
Ano, paano po yung gagawin dito, sir?
Ewan ko po ay sa tuloy ko ano. Yung ano po yung tanin dyan eh.
Sino pong pwedeng kausapin, sir?
Yung tatay ko sana, nasa bukid eh.
Sige po.
Yung sinasabi.
Okay, so ayan po yung ano, nasukat na po natin mga boss. So two story ang balak nila. So marami po kasing ano diyan gagawin. So saka na lang natin ano yan pag-umpisahan. So hintayin na lang po natin yung ano decision ni sir doon sa usapan namin kanina. Kung ipagpapatuloy niya ba o hindi. Okay, tara na, uwi na tayo. Okay, so yan, nandito na tayo ngayon sa bahay. So 6:45.
Sarado ko.
Ito na.
Sarado. Oo, okay ko.
Okay, 6:45 na mga boss. So kararating lang namin nila architect dito sa bahay. Ay, sige. Made. Psst, ay! Psst, uy! Psst, uy! Psst, uy! Ha? Oh, pero ba mo ah? Diyan ka. Ajay. Bag mo? Ada Jay? Sige. Ayan, na ano, ginabi na rin sila architect. So uwi pa sila mamaya. Tapos meron pa kaming kakausapin mamaya mga alas 8 online. So sa ano naman yan, sa Talugtog. Talugtog, Nueva Ecija. So online na lang po namin ano, mag-usap po kami, meeting po kami ng online.
Okay. Ayan, pauwi na sila architect. Okay. So, ayan lang po yung vlog natin ngayong araw na to, mga boss. Puro estimate. So, bukas, punta po tayo sa Moncada. I-update natin yung project doon. So, ayan mga boss, ha, maraming maraming salamat po sa mga laging sumusuporta sa ating channel. Siyempre, huwag niyo kalimutan na i-like tong video natin. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless.